Hello guys. Gusto lang ko lang po pakita sa inyo kung ano yung inaano ko. Tinatawid ko pag pupunta ako ng barangay. Ayan po oh. Doon na po ako galing barangay po yan oh. Ito pa po tatawirin ko. Nandito na ako sa gitna. Ayan po, may tumatawid oh. Oh. Sobrang hirap po ng ano, ayan, ang lalim. Dito lang ako dumaan. Kailangan natin tumawid, guys. Gusto ko man umiyak pero wala din ako magagawa. Lalim pala. Diyos ko, lalim. Ay, Diyos ko, ikaw na lang bahala sa akin. Ay ko. Meeting po sa high school, kaya po ayan. Kailangan ko pong tumawid. Ayan. Oh. Patawid na po tayo, guys. Doon po ako galing sa kabila, oh. Ayun. Ayan po. Ito po tinatawid. Yung mga bata po, may pasok pa rin sila. Ay. Uwi na ako at buti si Marie hindi ko pinasama dito. Nasa sitio lang siya ngayon. Iniwan ko muna. Saglit. Kailangan natin tumawid. Thank you guys. Bye bye. Pinakita ko lang. Bye bye guys.